Lakad konti. Lakad konti. Kanan, konti, kanan, kanan.
Kanan,
Konti, konti. Kanan. Pag konti, pag konti, pag kanan.
<laughs> Na-high blood tuloy. Huwag kasi maingay na high blood eh. Buisit naman kasi kayo eh. O, nagagalit tuloy. Nagalit yung anak mo, ang ingay nyo eh. <laughs> O, game. O, go. Huwag kasi maingay. Maingay kasi kayo eh. O, go. O, makinig.
Yan!
<laughs> Last na ba yan? Last na? Meron pa? O, sige, meron pa. Go, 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 go. Meron pa, meron pa. O, sige. O, game, game, game. Sino last? <clears throat> Sino pa? Sino last dyan? Sino pinakahuli? Si pinakahuli. O, sa amin ka na, Idol. Sino pinakalas ka na dito?
Ito, nakasingit yan.
Ay, ito. Isingit ka na. Tapos ka na eh. O, game ito. Tapos ka na, di ba? Ay, hindi pa ba kayo? Sino ba? Meron ka na. Labas ka na. Pass ka na, ha? O, game. Go, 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 go. <clears throat> O, gagawin ko na 150 yan, ha? Lagyan ko ng barya, ha? O, 150 na yan. Go. Ayan na. Parami na parami na yan. Game. Dito ko nilagay. O, game. Ay, bet nyo ba? <laughs> O, game. Diretso lang. Up! Ay, malayo. O, game. Sino sunod?
Tapos ka na nga eh.
<laughs> Malayo. Ang layo naman kasi. Ayan na, oh, 150 na yan, oh.
Pagka sa huminto na kayo, huminto, huwag yung lakad ng lakad di paa.
Oy, last ka na, last na ba yan? O, dalawang ikot na lang. O, sige, dalawang ikot na lang. O, dalawang ikot na lang. 1, 2, okay na. O, sige, white pass ka na. Tapos ka na. Ay, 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 ay. Ay, muntikan lang. Muntikan lang, muntikan lang. O, next, sino sunod? Oo, kasali ka.
Wala, katagal na mo, 50 na yan.
Ito pa, di pa ito nakakapalo.
Ah, papalo ka din? O, papaluin mo na, papaluin nyo na yan. Ikaw doon papaluin, payag ka sa'yo na ton. Papaluin ka daw. Ako papalo sa'yo. Sa'yo na yung 500, sa'yo na yun, tapos papaluin kita. Game? Ay. <laughs> O sige, kasunod papaluin natin yung bata nga ha, babae ha. Pagkatapos ito siya muna ha. Ha, papaluin natin to ha. O sige. O di, inanak ko to. 1, 2, o dalawa lang. O game. O game, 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 game. Dali. <laughs> Alay, layo pa eh. Palo agad. Ilalapit ko lang konti itong itlog ha. Dito para hirap na hirap na kayo. O game. O game. O ito. O, nag-isang babae yan. Papalo daw. O, Mian, yung anak mo papalo daw. Papalo daw siya. O, sige. Dali. <laughs>
有人，
Palaban. <laughs> Nag-isang babae lang. Kayo gusto yung pumalo? Ayaw. Ah, ito na babae. Papalo na yung babae ngayon.
Umasa sa paniniwala.
<laughs> Galingan mo. Arte-arte naman kasi nito eh. Paluin mo ha. Yung bunggang-bunggang palo ate. Bunggang palo tiya. <laughs> 5, ay 10 ikot. 10. <laughs> Ang arte.
有人，
<laughs> Sabi talaga ng ganun eh. <laughs>
有人。
Tawa-tawa din si Ming. Ito yung si Ming. Tawa-tawa din. <laughs> Babae siya. Babae siya. Okay, 1. O, go. O, diretso na, diretso na, diretso pa. O, tuturuan ko na kayo. Diretso, diretso pa. Sige, dali, diretso. Diretso pa. Diretso lang. Sige, game. Diretso lang. Diretso. Diretso pa. Diretso pa. Diretso pa, konti pa. Ayan. O, dali. Bandang kaliwa, bandang kaliwa. Bandang kaliwa. Ay, malayo din. Yeah, o game. <clears throat> O, diretso na kuya. Diretso, sige pa, diretso pa, dali. Diretso lang. Diretso lang. O, kaliwa muna, kaliwa, kanan, kanan, sige pa, kanan, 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 kanan pa, kanan pa isa. Kanan pa, kanan pa. Ayan. O, game.
Hindi kaya. O, game, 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 game. O, go. Ang tatapos.
Ako tatapos dyan.
Tatapos. Ikaw, tatapos ka din? O, siguraduhin nyo lang ha. Kayo tatapusin ko mamaya pag hindi nyo matapos yan. O, game. O, larga. O, isang ikot na lang. O, game. Diretso be, diretso be. Be, diretso lang be. O, malay mo si ate o. One. <clears throat> Yan. <clears throat> Diretso pa. O, kanan, kanan, kante. Advance ka, kanan, kanan, doon sa kanan. Isa pa, kanan pa. Sige pa, be. Kanan, kanan. Kanan. <laughs> Ay! <laughs> Muntikan lang si tayo dyan.
Sa ulo! Nga mo. Atras! Ayan.
Ayan, yan, yan, yan. Up! Up, up! Ay! Congratulations! Kunin mo na dali. Wow! May pang-inom si Mami ngayon. Anong masabi mo, Mami? Anong masabi? 1.5 million yon. Magaling pumalo. <laughs> Oo nga.